Unahin natin, Attorney, ang uh, natalakay nat natin noong unang araw o araw ng uh, Lunes, kaugnay nga dito sa, para sa kanila, People's Initiative, pero para sa iyo, Congress, uh, Congressional uh, Initiative.
Congressional Initiative for Sale.
Matapos nga itong uh, pumutok at uh, mismo ang taga-Kamara ang nagpahayag na meron niyang gumagalaw dito, meron nagpupush ng uh, People's Initiative na baguhin yung konstitusyon, lalo na yung probisyon na dapat ay jointly, ah, linawin na jointly ang botohan para sa uh, pagbabago ng konstitusyon. Marami ng mga senador ang nagbigay ng kanilang uh, pahayag uh, ukol dito at pagtutol at pagkwestiyon. Ha? Gusto na nga imbestigahan para kay Senate Minority Leader Koko Pimentel ito. At ang pinakabago na nagbigay ng kanyang opinyon ay itong si Davao City First District Congressman Representative Pulong, uh, Paulo Pulong Duterte, no? Anak po ng ating uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Basahin lang natin, Attorney, para at least mabigyan ng uh, konteksto yung ating mga kababayan. Kasi kung mababasa mo lahat, talagang nandun yung ano eh, diin at parang ito lang, basahin na lang natin. Sabi dito, and I quote, "This so-called People's Initiatives for Charter Change is nothing but pure P I. I was informed that uh, P B A party list Congresswoman or Representative Margarita Migs Nograles, Mm-mm.
Nako, ayan na naman. Siya na naman pala. Oh.
Oo, eh, taga First District din to eh, <laughs> is spearheading the P I movement in Davao City. I am against this People's Initiative as this is not the people's voice, but the voice of a few who wanted to perpetuate themselves in power. I also would like to inform all the Dabaweños, most especially in my district, that the House leadership has taken out two billion pesos from your N E P, no, National Expenditure Program budget for the district, sa District one alone lang, and left only a measly five hundred million pesos for the Dabaweños this year. Kalahating billion lang po mula sa dalawang bilyong piso. To all congressmen ganging up on us, do not give me that kind of B S. Mm. Ayokong banggitin, B S lang din eh. Buti B S lang yung sinabi ni, ano, ni Congressman Pulong.
Bachelor's of Science. <laughs>
<laughs> Because I will not starve to death if you take my budget away. Ang kawawa is yung mga Dabaweños na bumoto kay P B B M. I also heard from reliable sources that even the senators are explicitly requested to refrain from putting projects in my districts. Uh, in my district. Hindi ako luluhod sa inyo para mabigyan ng proyekto, lalo na at may tatlumpu Pang kinukuha ang isang pekeng Panginoon. Again, ang kawawa ay ang...
Sino?
Sino kaya itong pekeng Panginoon?
Ay nako, lagot ka.
Ay, nako.
Oh, ay nako.
Again, ang kawawa ay ang mahal kong mga Dabawenyo. I have kept my silence all through these months since I do not want my constituents to suffer from the dirty politics in the House of Representatives. To all Dabawenyos, do not sell your soul for a mere one hundred pesos or ten thousand in exchange for your signature. If you want to follow the minions of the person, person, isa lang, dreaming to be great in Congress, to perdition, that is your choice. Yan po ang pahayag, mm.
Ayan na.
Congressman Pulong.
Ang talaga namang mga gahaman sa kapangyarihan. Ngayon po ang sasalawlain ang ating saligang batas. Mantakin nyo para sa one hundred pesos. Gusto nilang babuyin ang isang pamamaraan na nagbibigay lakas sa taong bayan, nag-i-institutionalize ng people power. Pero mapapahiya po kayo dahil ang taong bayan, kukunin ng one hundred pesos ninyo, walang pakialam sa inyong mga uh, ninanais na magkaroon pa ng mas malaking at mas marawak pang kapangyarihan. Kayo po ay hagupitin ng galit ng taong bayan dahil iniinsulto po ang taong bayan kung akalain nyo ay yung pinakasagradong batas sa ating bayan at saligang batas ay maamendahan para lang po masuportahan ang yun nga po, no, paghahangad ng isang tao sa kapangyarihan na hindi niya makuha diretso sa taong bayan. Mabibigo po kayo at makikita nyo kung anong tunay na anyo ng Pilipino pag sobra na, talagang lalaban na. Ang hindi ko lang maintindihan, again, Mister President P B B M, naku po, ang Speaker of the House, nananatiling Speaker dahil sa inyong suporta. Huwag niyo naman pong payagan na babuyin ang ating mga proseso na nakasaad sa ating saligang batas. Tama po yan. May karapatan ng lahat na magsabi, magbigay ng suhestyon kung paano babaguhin ang saligang batas. Pero una-una, huwag naman po sa mga pamamaraan na sinasalawla yung ating mga institusyon. Mantakin mo, People's Initiative, naging Congressional Initiative, at saka hindi pa yan. Constitutional Amendment for sale. Hindi pa ba sapat na napakadami ng mga politiko na binibili ang kanilang mga posisyon? Pati ba naman yung pagbabago sa saligang batas, eh bibilhin sa taong bayan? Nako mga taong bayan, panahon na po para magalit. Sobra na po. Yung mga ginawa nila, pagtanggal sa budget ng Vice President, yung pag, uh, um, lilitis sa ating dating presidente at sa ating V P sa I C C, siguro po lahat yan ay mga issue lang ng politika. Pero pagdating po sa saligang batas, sagrado na po yan. Huwag naman pati yan eh sasalawlain.
Ang tanong, sino nga ba ho ang gumagastos para dito sa initiative nito? Eh hindi pa nga po malinaw kung bakit ang Kongreso ay merong liquidation by certification na talaga naman pong sadyang sila lang sa lahat ng branch of government ang may ganyang polisiya. Ngayon, ito na naman ang People's Initiative na nagmumula sa Kongreso na alam nating napakamahal. Mantakin nyo, anong twelve percent ng sixty-five million registered voters? Sige nga, mathematician. Ang ten percent ay six million. Dagdagan pa ng zero point five, that will be nine million. nine million votes ang kinakailangan natin. twelve percent kada distrito. Kung mamibigay sila ng one hundred pesos each, magkano yon? ninety million na yon dun sa, sa pamimigay lang na tag uh, one hundred pesos.
nine, nine billion kung dadagdagan mo ng dalawang zero kung ita-times mo ng one hundred.
Ah, ganun ba? nine billion! O saan na naman galing po yung nine billion? Alam niyo ba kagabi, prime time, nanonood ako ng balita, abay, may advertisement, may advertisement na para sa charter change.
Oo nga.
Oo nga, ano ba yan? Sino nagbayad niyan? Mm. Dapat po alamin po yan ng M T R C B. Dahil hindi ko po alam kung yan ay pinapayagan, nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito. Baka mamaya eh, pera na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako. Pera ba ng taong bayan yan? Dahil yan po, tanong din ng isang kongresista. Bakit nyo gagamitin ang pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan? Mahiya kayo. Terrible na ang ginagawa nyo. Sobra na. Mantakin mo, pati T V ad meron na ngayon. Akala nyo naman, mabibili ang utak ng Pilipino. Akala nyo, gagong Pilipino? Hindi po. Lalong magagalit ang mga Pilipino niyan dahil iniinsulto nyo ang kanilang katalinuhan. Saka nakakita na constitutional amendment, eh para mawala ng boses ang Senado. Eh kaya nga nandyan po ang Senado dahil alam ng mga gumawa ng ating saligang batas, hindi lang ngayon, kundi yung mga panahon pa ng kopong-popong doon sa Amerika kung saan natin ginaya ang sistema ng kanilang um, gobyerno na may dalawang uh, kamara ang Kongreso, alam nila na kapag lokal na mga opisyal, eh siyempre, ang interest nila yung mga lokal na issue gaya ng mga project sa kanilang distrito. Pero kinakailangan magkaroon ng ilan na merong mas malawak na paningin na kinakailangan ang ting- tingnan talaga ay pang-nasyonal na interes. At yan po ang Senado. Mantakin nyo ang charter change. Eh kung paano lang mababago ang saligang batas. At dinamay pa ang presidente. Na ang presidente o di naman daw kaya ang Speaker of the House. Eh paano naman si Senate President? Bakit nyo binaliwala si Senate President? At siyempre, bakit voting jointly ang gusto ninyo? Dahil you have the tyranny of numbers in the House. Alam niyo sa falsification of documents, nakala, nakasaad sa jurisprudence ng ating hukuman, Kung sino ang nakinabang sa forgery, siya ay presumed na responsable sa forgery. Eh dito po, bagamat ito ay hindi forgery, kung sino ang nakikinabang doon sa charter change for sale, sila talaga ang presumed na nasa likod niyan. Ay sino ang na-, nasa likod niyan? Eh di yung mga miyembro ng Kongreso na makikinabang kung hindi na kinakailangan bumoto ang Senado sa kahit anong proposed na pagbabago sa saligang batas. Masyado na pong iniinsulto ang intelihensya ng taong bayan. Itigil na po yan. Nakakasuka na po kayo sa inyong pagiging gahaman sa kapangyarihan. Garapal na po yan! Sinasalawlan niyo na ang saligang batas at ang ating institusyon.
Basay.
Hay nako!